Hello po mga senior.
An?
Ah,
Kapress mo si ano, An? Si Margaret. Kaya mo ano?
ayan na po.
Yung Marites.
Alam niyo po, yung mga senior citizen po natin na ako proud na proud ako po sa kanila, lalo na po yung kahit matanda na sila ay nag-aayos na nag-aayos sila, mabango at hindi nila pinababayaan ang kanilang mga sarili. Lalo na po yung mga umiinom ng gamot. Kapag alam nila yung oras na, yung time na, inom na sila ng gamot at hindi na kailangan na inihintay ang kanyang mga anak upang uminom siya ng gamot. Dahil love niya yung sarili niya, so dapat alagahan din ang kanyang sarili. Una sa lahat, siyempre sa spiritual life, sa Panginoon na kailangan magpasalamat po. Pangalawa, yung, yung sarili nila, yung pasasalamat every Sunday. At syempre sa mga senior citizen po, na syempre yung tayong mga anak ay kailangan ay manat-, panatilihan po natin, nahalagahan po natin ang ating mga magulang. Lalo na po kung sila ay matatanda na. Huwag na po nating intayin na iingi sila or dapat ay kapag matanda na sila ay kakain na sila yung mga masustansyang pagkain, hindi yung mga lahat ng bagay ay kinakain nila, lahat ng klase ng pagkain ay kinakain nila.
Wow, Justin.
Dapat yung mga dapat yung mga masustansya po, na wag naman po yung mga sobrang halat, sobrang mataba, na dapat kung minsan kasi yung hindi man, hindi nananahimik ang ating mga magulang, pero yung mga nasa isip nila, hindi nila tinatanong kung ano yung mga gusto nila.
Tatala niya.
Siyempre, nahihiya din sa kanilang mga anak na magsabi kung ano yung mga gusto nila. Lalo na na wala naman silang sariling pera. Kaya dapat wag nating hayaang walang pera ang ating mga nanay, ang ating mga magulang. Kaya dapat wag din kayong magsasawa sa pag-aaruga sa kanila, tutulong sa kanila, kasi nung, nung kayo ang magluluto ka na.
Yes, tita. So, darating na sila Perfect.
Sige. Sige na po. Eto na po. Hanggang ngayon, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Kayong mga senior citizen, alagayin niyo po yung kay-, ang inyong mga sarili. Huwag ninyong ayahan na hindi kayo makakalakad. Dapat everyday, exercise every morning, maliligo for everyday. Kung hindi nyo kaya, ay magpapatulong kayo sa inyong mga anak. Goodbye and God bless. Bye-bye. Hi!